Nagkita kayo ng ex mo, pero may kasama na siyang iba. Gusto mo sana siyang lapitan. Ang tanong, lalapitan mo ba? Minsan sobrang daming tanong yung nasa isipan natin, especially pagdating daw sa ex. Ang uban manggod na gihapon sa ilahang kasing-kasing ang gusto gihapon nilang balikan. Maybe because there are still moments na gusto pa nilang ma-experience. There are still times nga gusto pa gyud nila nga ma-feel ang love adto nga tao. Usahay makaingon baya ta nga pwede naman na balikan. Pero usahay makaingon pud ta nga ayoko na, especially if imong nakita nga malipayon na siya sa bag-o niyang nakaila. It's hard for us, especially sa mga taong gusto pa. No, kana bitawng gusto pa unta nimo siyang storyahon, gusto pa unta nimo siyang makauban. Kasi nga, galong pa bitaw ka sa iyang love or even sa iyang care, and then na-miss mo siya ng sobra. Pero yun na nga, the moment that you saw that person, ay makasama na siyang iba. Masaya. Holding hands pa. Nasa imuhang mind nga gusto nimo siyang storyahon, gusto nimo siyang uh, duulon, pero some part sa imuhang huna-huna po nagaingon nga ayaw na, tungod kay malipayon naman siya. Usahay sobrang dami mga bagay yung talagang naiisip natin when we talk about our exes, no? Kay daghan kaayo siguro diha ang gusto gihapon na muli silang magkabalikan, na muli nilang mapadama yung pagmamahal nila para sa isang tao. Pero yun na nga, we can't dictate someone man good to love us or even to mubalik pa sa atoa, because there are some people na talagang mas pinipili nila na kung unsay humana, humana. And then, that's the time na nagkaroon na sila ng iba. Someone na talagang mas mamahalin nila. Usahay, it might be hard for us to accept, no? Especially sa mga tao dyan na gusto pa sanang makapiling muli yung ex nila. Pero ganyan talaga yung buhay. Kaya nga in everything na ginagawa natin, kahit na anumang resulta ng mga bagay na yan, it's very important for us to accept it. Acceptance is very important because with that, ato amagong Mapafeel sa atong kaugalingon nga okay lang kahit nangyari yun, okay lang. There is still a lot of reasons for us to be happy, to be more contented sa mga bagay na meron tayo. Kaya ikaw na naghahangad pa rin na siguro muling makasama, makita, or even makausap man yung ex nila pero nakita mong may kasama na palang iba, well, it's fine. No, okay lang. As long as imuhang napadama katong kamo pabitaw that you really love that person and imuha pong na-extend imong dako kaayo nga pagpasalamat, no, nga niabot siya sa imong kinabuhi. And I think it's totally fine if hindi na natin maibabalik pa kung ano yung tapos na. Because that's life. That's part of life. And ano yung gagawin mo? Well, you should move forward and siguro embrace that pain kung naa pa man gani, kung naa gihapon ang sakit. You should embrace it para imong mas ma-appreciate imong existence, imong mas ma-appreciate ang life, ug imong mas ma-appreciate ang imuhang kaya diayng buhaton bahalag wala kay kauban. Because I know na meron at meron talagang taong nakatadhana for you. All you have to do is to patiently wait for that beautiful moment para mas imuhang mas ma-appreciate ang imuhang kinabuhi. Once again, Wild the Babes, this is your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild F M one oh three point one. This is Emotions Going Wild.